Magkano ang sweldo mo dito? 4.70 po, po araw. Habang recess pa rin po ang Senado, tayo po'y gagawa na naman ng random inspection sa mga factory dahil ito po yung palaging inireklamo po sa atin sa ating action center na kung saan sinasabi nilang hindi na po tama ang pasweldo, hindi na maganda yung working environment nila, mainit, walang fire escape, walang fire extinguisher at uh, hindi na po maganda ang pagtrato sa kanila, sila daw po ay sinisigawan, may na magtrato. Dati, dati po sila pupunta sa amin sa action center, ngayon ang action center ang pupunta mismo sa kanila para makita actual yung kanilang tunay ng kalagayan. Kaya, let's go. Good po. mag inspect lang po kami. Base po sa reklamo ng mga manggagawa na hindi raw po tamang pasahod, binipisyo. So, sinisiguro namin kung mali ba o tama yung reklamo. Ate, pakiyawan kayo, no? Ilang oras? 12? Magkano'y naabot? 700? Meron kayo apprentice? Meron. Boss, training kayo ano? ilang buwan ka na rito? One week pa lang ako dito. Five weeks kasi ito. One week. Tapos, pwede na. Walang electric pa. Meron ba kayo nakitang fire hazard violation ito? check din po namin, sir. Pero present naman po, sir, yung mga fire hose cabinets saka directional flow nila for fire. Dole, sobrang init, no? Yes sir, papawem po dapat natin para sa ventilation po. Sobrang init. Uh, ako pinagpapoison na eh. Opo. Oh, Parang hindi ako makahinga. Oh. Pakiyabang po kayo ate. Ano po ako ngayon? Eh? Kung be your operator po. Magkano ang sweldo nyo? Eh, ko pa sabi 600 plus lang. Ilang oras? 12 hours lang po. ko. Mas wala pong bayan. Yung overtime? So kayong mga kababayan, mas dihado kayo kayo sa mga kalalakihan. Although pa rin yung trabaho nyo. Magkano'ng sweldo mo dito? 4.70 po araw. Grabe naman. Ilang buwan na kayo rito? 4 years. 4 years? 4.70? Magkano oh. sweldo niyo po, te? Ano po, minimum po, sir. oh, bakit siya, ba't siya mas pinakamababa? Casual po kasi casual sila, po, sir. O, oh, si, sino yung mga casual? Kami, Okay, casual pa so pare-pare kayo, 400. Ano po, sir, pakiawan po kami. Pakiyawan. Ako, Ilang oras? Ako, hindi po sa 2 uh, bars po kami. Pero so, uh, 700. Okay. 700. Depende po kasi sa... So, ikaw lang bang casual? Hindi, okay. marami po yan sila. Marami. So, ang sweldo pare-paro, 400. Iba-iba okay, po, yan sila. Iba-iba po. Pero alam nyo ba, pag... Pag 12 hours kasamang overtime, 1,148 dapat. Kung magtrabaho ka ng 12 hours, ha, ibe-base natin sa minimum plus overtime. Dapat 1,148. Wala. So, araw-araw, 400 na lulugi sa inyo. Kung isang taon na kayo dito, dalawang taon, ibabalik sa inyo. Kailangan ko pong makakuha ng dokumento galing po sa National Wage Productivity Commission kasi may mga pakyawan po kayo rito. So, kailangan ko po ng peace rate order. Meron po. Sir, sabi ko na lang, may kasayahan nila sa kanila kung kasi... Tinawag nyo na? Sir, sa peace rate, wala. Wala sila. So, ibig sabihin, kayo po ay nagpapa-implement ng peace rate o pakyawan ng hindi authorized ng National Wage Productivity Commission, which is a violation. Yes. Ilan po yung empleyado nyo rito na nasa pakyawan? Sa more or less, sir, siguro mga nasa 80 to 100. Po. Ganito po magyari, andito po yung dole, kakanselahin nyo na po yun, bayaran nyo po yung overtime nila. Kasi yung pakyawan, Nag-work sila hanggang 12 hours. 700 lang. Dapat nasa 1,048 po lahat. Dapat po 1,048. Yung 700 na sinasahod nila, may utang pa kayo ng 348. Yes po. A day. Bibigyan nyo po yan. Tapos, 400. Uh, yung iba sa kanila, may benefits, yung iba, wala. Patigil yung pakyawan kasi wala kayong ano, peace rate order. Sige po. Stop immediately. Stop wage. Ano ka na rin please sabi ng sa 1000 1000 4K? Yes ba? po. Mhm. Yung 12 hours CC4, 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 po CC4, yun ma'am. Tapos ma'am, meron silang back wages. Yung mga underpaid, alimbawa, meron doon isang taon, malaki-laki matanggap niya. 403. Ah, kung 12 hours po. 403 pesos per day ang nawawala. So 403 pesos halimbawa, isang babae doon, 1 year na siya. Mm. 403 times 1 year. Yun, kung ilan yung pinasok niya po. Ibigay sa kanya as back wages. Hindi lang siya, kundi pati mga kasamahan niya. Yes po. I-check po. Yes please, okay. Yung casual, cancelin niyo yun. Kasi may mga nakausap ako, casual 1 year na mahigit. And yet, ang sweldo is 400, di ba? Mahawal yun. So wala nang casual. Dapat regular na po yun. So ginagamit lang po yung salitang casual para hindi sila makatanggap ng minimum wage. Okay po. Sige po, i-refund po. Tapos ma'am, yung refund ha, nangako na ako sa kanila, pinangako ko na baka ipangutang na lang sa Bumba yon. Dapat maibigay talaga yung refund uh, okay. If ever po, i-recomplete naman yes, po, po nila yun Then, after po, makikipag-usap naman po rin sila sa ganyan Regarding po, dun sa sinasabi po ni Sir Robbie Then, yes, nililay ko na rin po, Sir, yung binanggit niyo po paano, Yung casual? Yes po, yung kasual. casual through regular na. Gawin na pong regular, wala yes, nang casual po. ha? Ay, yung mga one year Siguro, yung mga two months, why not? Siguro, mm. diba? Yes po Pero kung nagtungtong na siya ng more than six months Regular, regular. Na po. Oh, po, po Okay, okay sige na po po, uh, pa,